Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Tumagilid ang isang truck sa bahagi ng MacArthur Highway sa Valenzuela.
Nagkalat sa kalsada ang karga nitong malalaking mga bakal.
Pasado alas 9 kagabi nangyari ang aksidente at inabot na madaling araw bago muling naitayo ang truck. Live mula sa Valenzuela, may unang balita si James Agustin. James, ano ang sitwasyon dyan ngayon?
Susan, Maris, Ivan, naging pahirapan yung pagtatayo doon sa tumagilid na truck na naaksidente dito sa bahaging ito ng MacArthur Highway dito sa Valenzuela City. Hanggang sa mga oras na ito po ay nakahambalang pa rin dito sa gitna ng kalsada. Hindi lang yung truck, maging yung mga karga nitong bakal dahil may hinihintay pa na isang tow truck. Bandang alas 9:30 kagabi nang biglang tumagilid ang 18-wheeler na may kargang mga bakal na tinatawag na H-beam na ginagamit sa construction ng mga megastructure. Binabagtas ng truck ang northbound lane ng MacArthur Highway at pakaliwa sa Governor Santiago Road nang mangyari ang aksidente. Nagkalat sa kalsada ang lahat ng bakal. Ang truck bumangga pa sa steel fence at nabasag ang windshield nito. Matapos ang 6.5 oras, tuluyan nang naitayo ang truck bandang alas 4 ng umaga. Kwento ng truck driver, galing silang Maynila at i-deliver ang mga bakal sa Valenzuela. Mabagal lang naman daw ang takbo niya. Maging siya raw ay kinagulat ang pangyayari.
Paliko po ako sa may kanto na yun kasi stoplight, dahan-dahan. Dahan-dahan po ako lumiliko, dahan-dahan di siyang gumaganon. Eh, ano po, malinis naman yung kalsada. Yun, di ko din alam yung nangyari kasi ano, nabuwal na.
Sobrang bigat po ba nung dala-dala nyo?
Hindi naman, siguro nung bago ako umakyat na ganyan kasi paliko, siguro lahat ng bigat napunta sa kabilang side, ganun.
Samantala, Ivan, eto makikita mo dito sa gitna ng kalsada kung gaano po kalaki yung mga bakal na karga nitong truck na ito. Ito po yung mga H-beam. Nasakop nito yung halos 3 lane ng kalsada at may hinihintay pa kasi. Kanina pa nandito nakita natin yung paglilipatan ng truck nito, pero hindi pa natin malaman ngayon kung bakit hindi pa sinisimula na matanggal ito sa gitna ng kalsada. At ngayon po yung traffic dito sa southbound lane ng MacArthur Highway sa area ng Malinta ay tumutukod na dahil nga dito sa nangyaring aksidente, dahil iniiwasan ito ng mga motorista. Tulad na nakikita nyo, may traffic enforcer naman dito, isang lane lamang kasi yung nagagamit ngayon. Pero paglagpas naman dito, maluwag na yung bahagi ng kalsada. Yan muna yung unang balita mula rito sa Valenzuela City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mamayang hapon, inaasahang nasa bansa na ang mga labi ng tatlong overseas Filipino worker na nasawi sa sunog sa isang gusali sa Kuwait. Alinsunod yan sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos ayon sa Department of Foreign Affairs. Sa pakikipagtulungan nila yan sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Ipinag-utos na rin ni OWWA Administrator Arnel Ignacio sa OWWA Kuwait Post na asikasuhin ang letter of acceptance ng next of kin at iba pang mga dokumento para sa mabilis na proseso. Nakikipag-ugnay na rin ang regional offices ng OWWA sa mga kaanak ng mga biktima para mabigyan ng agarang tulong at suporta. Ayon sa mga otoridad, problema sa kuryente ang tinitingnang posibleng sanhi ng sunog sa gusali sa Kuwait noong Miyerkules. Halos 50 ang kabuoang bilang ng mga namatay.
Ngayong araw din, inaasahang dumating sa bansa ang nasagip na 21 Pinoy seafarer ng MV TUTOR na inatake ng grupong Houthi sa Red Sea noong Miyerkules. Ayon niyan sa Presidential Communications Office, sabi ng Department of Migrant Workers na iligtas ang mga tripulanteng Pinoy ng Combined International Forces doon. Dinala sila sa Port of Manama sa Bahrain nitong Sabado. Isa pang tripulanteng Pinoy ang pinaghahanap at pinaniniwalaang natrap sa engine room ng barko.
Malayo man sa bansa, Filipino style pa rin ang pagdiriwang ng Father's Day ng mga OFW sa Taiwan. Double celebration pa kasabay ng Workers' Day Celebration 2024 doon. At yan ang unang balita ni JP Soriano.
Matapos ang malakas na lindol nitong Abril, nagmistulang street party ang selebrasyon ng Father's Day dito sa Taiwan na itinaon sa 126th Joint Philippine Independence Day and Migrant Workers Day Celebration 2024 dito sa Taipei. Para aliwin ang mga OFW daddies sa Taiwan, todo performance sa dance competition ang iba't ibang grupo ng OFWs mula sa iba't ibang bahagi ng Taiwan. Ang grupo ng mga Pinay workers na ito, Violet Wig ang theme para sa kanilang psychedelic disco performance. Pang-gymnastics naman ang grand entrance ng OFW duo na ito. Ang sexy but funny dance choreo ng grupong ito hinangaan ng madlang people sa Taiwan. Sa basketball liga naman, idinaan ng mga tatay na OFW sa Taiwan ang pangungulila nila sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Ang kanilang mga muse, mga kababayang nagpasample din ng TikTok moves.
Ang OFW na si Jofel, swerteng kasama ngayon dito sa Taiwan ang nagbabakasyong asawa at dalawang anak. Gaya ng maraming OFW, baby pa nang huling makita ni Jofel ang bunsong anak na si Jabari Pius.
Masaya, siyempre, sa pangungulila dito, almost 4 years and a half na hindi nakakauwi. Masaya na nakasama ko ang pamilya.
Pero para sa mga tatay na malayo sa kanilang pamilya, sapat na raw ang mabati sila ng Happy Father's Day.
Mahirap mag-celebrate ng Father's Day na hindi mo kasama yung pamilya kasi malayo sila. Pero okay naman din kasi habang nagtatrabaho ka dito sa abroad, naibibigay mo yung mga pangangailangan nila sa Pilipinas.
Pati ang Asia's Limitless Star na si Julie Anne San Jose na siyang special guest performer at first time sa Taiwan ikinagagalak ang makapag-perform sa harap ng mga OFW dito, lalo pat dating OFW sa Taiwan din ang kanyang ama.
Sakto kasi Father's Day din, kaya it's also a nice way to remember that and to honor him. Nakakatuwa din kasi may ganitong klase mga pagdiriwang ang mga Pilipino.
Sa datos ng MECO ay aabot sa 154,000 na OFWs ang nasa Taiwan na karamihan ay mga factory workers sa mga semiconductor companies. Inaasahan pa raw na madaragdagan ito ayon sa MECO. Bukod sa demand sa factory workers, kailangan daw ng Taiwan ngayon ang mas marami pang manggagawa mula sa iba't ibang skills at propesyon.
We also have teachers, but most of them are limited in the Taiwan universities. We also have fishermen. In fact, some of the big fishermen here have requested me to talk to their government that they should be allowed a bigger quota.
Mula sa Taipei, Taiwan, ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Planong bumuo ng Olympic Esports Games ng International Olympic Committee. Sabi po ng IOC President Thomas Bach, may voting para sa Olympic body next month, July, sa kanilang session sa Paris Olympics. Goal daw nito maging pinakamataas na achievement para sa gamers sa buong mundo. Isa rin daw itong step para makasabay ang Olympics sa digital revolution. May kinukonsider na raw silang host para rito. Kung matutuloy, bubuo sila ng bagong structure sa IOC na iba sa traditional Olympic Games.
Nasa 60 pamilyang apektado sa Tondo, Maynila, tatlong fire volunteers ang sugatan habang inaapula ang apoy. Live mula sa Maynila, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Ivan, pasado alas 10 ng gabi nang sumiklab ang sunog at tumupok sa hindi bababa sa 20 bahay dito sa panulukan ng Juan Luna at Coral Street na sakop ng Barangay 58, Tondo, Maynila. Nerbiyos at takot daw ang naramdaman ng mga residente ng Barangay 58, Tondo, Maynila nang sumiklab ang sunog kagabi. May nagpuputukan pang mga linya ng kuryente noong kasagsagan ng sunog.
Naliliyab na siya dito, as in liyab na liyab siya. Makikita mo talaga yung liwanag dito, dito pa lang po kami paglabas. Then kaya nataranta na talaga kami lahat dito. Lalo na yung mga kaibigan namin dyan, yung mga kakilala namin dyan. Kawawa naman.
Nung tinignan ko, nung lumabas ako, nakita ko na po pumuputok na yung kuryente. Eh, katabing bahay lang po namin yan eh. Pangalawang beses na po yan eh. Pero nung una, nadilaan lang po yung likuran namin. Eto, talagang totally wala na po talaga eh.
Aabot sa 6 na po ang apektadong pamilya na halos wala raw nasalbang mga gamit. So wala po talaga kayong naisalba?
Wala po, wala po. Sarili, ito lang po, isuot. Wala na po iba.
Ilang residente ang tumulong na rin sa mga bumbero para apulahin ang apoy.
Yung asawa ko, saka yung mga kaibigan ng asawa ko, tumutulong din po dyan. Halos lahat para na makaano, para hindi lang din po maagapan. Maagapan po lahat-lahat ng sunog.
Pahirapan daw sa BFP ang pag-apula sa sunog. Karamihan kasi ng mga kabahayan sa lugar ay gawa sa light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy.
Dahil nga doon sa makitid ng kalsada, iskinita, yung mga truck natin hindi agad makapasok. So yung water supply medyo napuputol.
Mahigit 40 fire trucks ang rumisponde sa sunog na umabot sa second alarm. Naapula ito matapos ang mahigit 3 oras. Walang naitalang nasawi. 3 fire volunteers ang nagtamo ng injuries, kabilang ang isa na natusok ng pako noong kasagsagan ng sunog. Ivan, ayon sa BFP, aabot sa 1.6 million ang pinsala na dulot ng sunog dito sa lugar. Sa mga oras na ito, tulong-tulong yung mga residente sa paglilinis. Hinahakot nila yung mga naglaglagang yero, tinitingnan nila kung meron pa ba silang pwedeng isalba ng mga gamit at syempre, hinahakot din nila yung mga gamit nila na natupok nga ng apoy. At yan ang unang balita mula rito sa Tondo, Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Nagkasunog din sa Makati City kaninang madaling araw. Tatlong motorsiklo ang natupok at isa ang sugatan. May unang balita si Bam Alegre.
Lumalagablab na apoy ang tumupok sa isang pagawaan ng motorsiklo sa Barrio Visaya, Barangay Guadalupe Viejo, Makati City. Nangyari ito pasado alauna ng madaling araw kanina. Agad itong inakyat sa ikalawang alarma, ibig sabihin hindi bababa sa 8 truck ng bumbero ang kinailangan rumesponde. 3 motorsiklo ang natupok ng apoy. Nakaligtas ang stay-in na mekaniko na si Rochelle Mendoza. Aniya, mabilis daw ang pangyayari at wala siya naisalbang gamit maliban sa isang motorsiklo. Nagtamo rin siya ng galos sa braso.
Nakita ko na po, umuusok-usok na siya, kaya po madali akong bumalik. Pagbalik ko, pagbukas ko sa may gate namin, wala na, puno na ng usok.
Ang may-ari ng motor shop napasugod ng malamang nasusunog ang kanilang pwesto. Nagdiwang kasi siya ng kanyang pamilya ng Father's Day kaya wala siya sa motor shop nang mangyari ang sunog.
May usok daw. Lumabas siya, nagbabaan na rin ng umuupa. Napakalakas, siguro mga ilang minuto lang yun nandito kami, napakalakas na ng apoy. Kasi live materials yung bahay. Sobrang lakas, hindi namin alam gagawin namin kaganina.
Sa ikalawang palapag may dalawang kwarto rin na may mga bed spacer ayon sa mga bumbero, walang nawawala o nasawi sa sunog. Nakontrol ang sunog pasado alas 2 ng umaga at tuluyang idineklarang fire out ng 2:27 a.m. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng apoy maging ang halaga ng pinsala. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Ipinagdiwang ang Eid al-Adha o Feast of Sacrifice sa ilang lugar sa Middle East. Sabay-sabay na nanalangin sa loob at labas ng moske ang mga nananampalataya sa Beirut, Lebanon. Nagtipon-tipon din ang maraming Muslim sa labas ng isang moske sa Cairo, Egypt. Isinagawa naman ang Stoning of the Devil o Jamarat sa Mina, Saudi Arabia, na ritual ng pamamato sa demonyo. Nagtipon-tipon din sa Al-Aqsa Mosque ang libo-libong Muslim sa Jerusalem, Israel para manalangin. Sa Iraq naman, sa amusement park, nagtungo ang ilang Muslim bilang paggunita sa Eid al-Adha. Ipinagdiriwang po ang Eid al-Adha para alalahanin ang ginawa ni Ibrahim o Abraham na isinakripisyo ang kaniyang anak ayon sa utos ng Diyos. Tanda rin ito ng pagtatapos ng Hajj pilgrimage. Mala New Zealand feels ba ang hanap niyong pasyalan pero dito lang sa bansa ang gusto niyong mapuntahan? Nako, silipin ang view sa isang nature park sa South Cotabato. Halos 30 minutes lang ang layo ng Colon Datal Nature Park sa Koronadal City. Nature-inspired ang setting kaya patok yan sa nature lovers. Picture perfect ang lugar kaya swak ito sa photo shoots, prenups at iba pang okasyon. Pwede pang mag-relax dahil may cafe pa diyan. Mae-enjoy ang magandang view sa halagang 30 pesos lang na entrance fee. Saya naman dyan.
Makapunta nga dyan, Maris. Anyway, bukod kina Alden Richards at Kathryn Bernardo, may isa pang dapat abangan sa sequel ng Hello Love Again.
We are back.
Reunited sa Hong Kong ang Jejo Den nina Joross Gamboa, Jeffrey Tam at Alden, o mas kilala bilang ang gang nina Jim, Carlo at Ethan. May groupie din ang Jejo Den sa balcony nina Ethan at Joy sa Hello Love Goodbye dahil miss nila ang isa't isa, instant bonding kaagad. Sa November 13 na mapapanood ang Hello Love Again na first film collaboration ng Star Cinema at GMA Pictures. Kaabang-abang.
Ilang motorista ang sinita at tinikitan dahil sa pagdaan sa EDSA Busway. Live mula sa EDSA Ortigas, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Kahit holiday, walang patid ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa pagbantay dito sa EDSA Busway. At ngayong umaga nga ay dito sila nagmamacheck sa southbound lane ng EDSA Ortigas Flyover para harangin ang mga dumadaan sa EDSA Busway na walang pahintulot tulad na lang ng ilang motorcycle rider at pribado motorista na nasita ngayong umaga. Dalawang motorsiklo na at isang van ang nahuling dumaan pa rin sa busway sa kabila ng madalas na operasyon ng SAIC laban dito. Tila hindi maubos sa mga driver na matitigas ang ulo kahit ng libo-libong pisong multa sa violation na ito ang kanilang kinakaharap. Ininspeksyon ang kanilang mga lisensya at mga rehistro at tinikitan. Pinapahintulutan lang dumaan dito sa EDSA Busway ang mga pampublikong bus at mga ambulansyang may sakay o kaya may authorization na sumundo. So sa mga oras na to, Susan, nandyan pa rin ang ating mga tropa, no? Kaya alam mo, para maiwasan ng aberya, no? Iwasan na lang dumaan sa EDSA Busway lalo kung di naman otorisado. Ito ang unang balita mula rito sa EDSA Ortigas Flyover. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.